Yan mga kabi, kumustahin po natin ngayon yung ating isdaan. Pagkatapos ng Bagyong Enteng. Medyo matagal tayo hindi nakapag-upload ng mga video dahil sumideline po tayo tapos nagkasakit. Gumaling tapos <laughs> na binat naman tayo kaya ngayon na lang ulit tayo nakakapag-video mga kaibigan. Itong tank na to yan, yung 75 gallon tank natin na yun, hindi ko pa nalilinis. Kasi ito yung ibang mga tank, 15 gallons galing dun sa labas. Kasi ito yung mga flower horn natin na ating nai-groom ngayon, ganyan na itsura nila mga kaibigan. Tapos ito pa isang flower horn natin na medyo maganda na yung hook niya, medyo malaki, possible male. Tapos ito yung mga tetra natin, mga glowfish, yan, dami. Kasi ito, nilinis na din natin yan pero may mga betta fry pa dyan. Sinamantala na natin yung bagyo dahil wala naman naglalaba tsaka malakas yung tubig kaya naglinis tayo. Dito naman yung mga danio fry natin or danio, mga egg ng danios. Kasi itong stand natin na to, yung pinaglagay ng ibon. Yung ibon nilipat ko muna sa likod. Dito nakalagay dati yan. Tapos yung isang cage dyan, dyan natin nilagay sa harap, mamaya makikita nyo. Yan, nilinisan natin. Ito hindi ko pa gano'n nalinis dahil nag-uulan nga. Pag may isda, mahirap mag-water change pag umuulan. Baka madisgrasya pa. Tapos dito na mga kaibigan, mga kahabi, ito yung 2.5 gallons natin yan, dalawa na yan. Yung isa planted, tapos ito naman, merong mga Dumbo ear mosaic. Yan, pinapadami natin. Meron na mga, may mga konting fry na sila nandoon. Mamaya makikita nyo mga kaibigan. Tapos ito yung 5 gallons natin. Ayan, yung mga 5 gallons. May mga fry din po diyan. Dito yung mga feeder na fry. Tapos dito naman yung yellow tiger mosaic na ilang piraso. Binabaan natin yung tubig kasi nag-water change nga tayo. Tapos dito naman yung mga betta fish natin, ayan ilang piraso. Tapos itong tank natin na to na may crayfish. Tapos may mga feeders. Yung mga feeders na yan, pinapakain natin sa ating mga monster fish.
Iba bumibili nito. Kaya sinasabi ko na sa mga bata na madaling mamatay yung mga feeders lalo kung wala kang aerator o oxygen. Dito naman sa tank natin at sa baba, 35 gallon tank din to. Yung mga betta fish. Inilagyan natin ito, ayan. Yung talisay leaves. Ayan. Dahon ng talisay, pampa kondisyon na ating tubig para sa mga betta fish natin. Ayan. Marami nang naubos na, marami nang na tayong na-out nito. Maraming salamat sa mga suki natin na palagi naririyan at nakasuporta sa ating munting isdaan. Ito naman sa 50 gallon tank natin ito. May red. Sandali lang mga kaibigan, babuksan muna natin mga bintana pala. Yan. Balikan natin itong 50 gallon tank natin na to. Dito may mga red platter yan. Ayan. Mga breeder size na po sila. Yan, dami ng guppy grass oh. Mga kabi, kung gusto niyo guppy grass, PM nyo lang po ako. Tapos dito naman yung mga molly natin na breeder size niya, nagpaparami rin sila. Tapos dito sa tab natin na to, Yellow Tiger Mosaic, yung breeder natin, yung kauna-una natin breeder, mga kaibigan na yan. Dalawa na lang natira. Pero marami na rin silang naibugang anak. Marami na tayong fry ng Yellow Tiger Mosaic. Tapos dito, ito napakasipag yung breeder nito, yung full gold guppies natin. Isa sa pinakamarami tayo nito ngayon. Tapos dito may ilang piraso rito ng betta fish po natira sa tab natin na to. Hindi ko na makita iba. Tapos ito yung Yellow Tiger Mosaic, ayan. Mga anak na. Ayan, nagbe-breed na rin sila, nagpaparami na rin sila. Ayan, napakalinaw ng tubig after ng bagyong Enteng. Oh. Hindi ko pa sila nalagyan ng overflow, butas sa mga gilid. Then may bubong naman to. Tapos dito na may mga danyo fish natin ang mga na-breed na natin mga nakaraan. Yung iba po, na-out na natin. Tapos yung iba naging breeder size na. Tinago na natin muna sa loob ng bahay para yun na lang yung breed natin sa susunod na mga araw. Yan, dami niya. Tapos dito naman, ito yung full gold guppies natin. Nakikita niya yung pinaka parent nila. Yan. Isa na lang, male na lang natira, yung mga female na matay na. Pero sulit naman. Kaya isa sa mga mai-recommend kong alagaan yung guppies, yan yung mga full gold. Tapos dito naman, yan, mga guppy chops natin. Medyo lumalaki na sila.
Yan, ang daming mga suso. Kaya tinatanggal din natin minsan yan. Dahil pag hindi mo tinanggal, sobrang dadami sa mga tub natin yan. Ito sa mga tank natin na to, nalinis na kaya lang umulan nga. Kaya linisin pa natin itong ilalim na yan, tapos lalagyan ng tubig. Dito naman yung planted tank natin na 15 gallons, nilagyan ko lang ng mga aqua soil tsaka mga aquatic plants. Yan ang nangyari. Meron naman mga isda dyan na kakain kung sakali ng mga lamok dyan. Tapos dito nga pala sa 20 gallon naman. Yan, 20 gallons natin dito. Yan yung mga full gold guppies natin. Green water na oh. Kaya kailangan na mag-water change kapag medyo umaraw na. Dito naman yung ating ayan, flower horn. Medyo gutom na siguro to. Ayaw na sumunod sa kamay ko. Ayan oh. Flower horn natin. Tapos dito may flower horn ulit tayo. Yan po yung mga inano natin na ginugroom natin. Yan, isa. Ayaw sumunod. Kasi ito naman yung 75 gallons natin na binigay sa atin ng tropa natin. Hindi ko muna, nilagyan ko muna ng mga molly. Tapos dito naman yung ibon natin yan. Isang pares dyan galing sa likod, sa loob yan eh. Dito natin nilagay sa ilalim ng 50 gallon tank. Dito naman na yung mga guppy grass natin, napakadami mga kaibigan na. Kaya pag kailangan nyo ng guppy grass, PM nyo lang po ako mga kaibigan. Meron tayong mga guppy grass dito available. Ito naman yung mga iba pang tawag dito, mga flower horn natin. Ganyan lang ang mag-groom mga kaibigan ah. Tapos dito, lilinisin natin to. Hindi ko lang tatanggalin natin tong bakopa. Yan, kasi nabebenta din natin to. Tapos yung mga flower, yung mga hornwort na yan, sorry. Linisin din natin yan. Tapos ito yung mga tub natin, mga rep tub, tsaka mga storage box natin. Dito naman mga kaibigan yung mga full gold na naman. Napakadami natin full gold mga kaibigan. Kaya iyan ang mai-recommend ko sa inyo. Alagaan nyo. Dahil ang bilis dumami mga kaibigan itong full gold. Tsaka masipag mag-breed. Yan ah. Yung mga fry na nga po. Yung mga fry natin dyan, hindi na natin inaalis. Dahil yan yung natural setup natin. Natural breeding setup natin. Yan, mga full gold guppies.
Tapos lipat naman tayo dito sa ating ibang mga tab. Ayan, rep tab natin. Dito may mga chops dito. Ayan, medyo naglalaki yan na rin po mga kaibigan. Ayan. Tapos dito sa rep tab na tong isa, mga balloon molly dyan eh. Swordtail. May mga guppies din. Ang kapal na ng asola nating nailagay at saka mga duckweeds nagsama na oh. Kaya babalikan natin mamaya yan. Dito naman sa mga storage box natin na to. Eto, sa pinaka mga gusto ko ngayon. Mga anak na lang po to. Yung parents nito namatay, nakabili tayo ng trayo nito. Buti na pag buga na natin yung female. Eh, medyo malalaki na yung mga medusa natin. Dito naman, eh, full gold pa rin. Ayan. Wala kamatayang full gold. Ganda, makukulay. Tapos dito naman sa kabila nating tab. Yan, may mga Dumbo ear mosaic yung parents nila nakita nyo kanina. Hindi lang ganong makita dyan eh. Mga fry. May mga ilang piraso na rin po dyan. Papalaki na lang natin. Tapos dito, balikan natin tong medusa. Bilisan nyo lumaki para may pang-out na tayo. Yan. Medusa. Medyo mahal pa yung trayo nito eh. Nabili ko 700 pesos trayo ng medusa. Tapos yan, kung gusto nyo, ayan oh. Mga aquatic plants na ganun. Kalimutan kong tawag doon eh. Ito, balikan natin yung rep tab natin. Yan, tanggalin ko muna yung mga halaman sa ibabaw na yan. Yan mga kaibigan, payo ko sa inyo, tanggalin nyo yung ano. Pag sobrang dami kasi ng aquatic plants, hinahirapan din yung mga isdang lumangoy. Hindi natin din makita eh. Yan. Asola po yan, tsaka duckweeds na nagsama na. Yung asola, yan, napakain po natin sa mga alaga nating hayop yan. Sa mga manok. Yan. Napakadami na rin fry dito. So ito po asola oh. Meron din po rito mga ano, mga guppy chops dyan. Tatago lang dyan sa mga ilalim. Ayan oh, guppy grass ulit. Pakabilis dumami mga kaibigan. Kaya ibang guppy grass dito, pinapasunod ko na lang sa mga buyer natin, mga suki natin.
At dito naman, syempre may asola na naman. Ito yung lalagyan natin ng tubig, mga stock water natin. Dapat tatakpan nyo yan mga kaibigan, may laman o wala, para hindi pamahayan ng mga lamok. Kasi ito naman yung mga aquatic plants natin yan. At yan mga kabi, ang ating update dito sa ating munting isdaan. May FB page po tayo na EA Goldfish, paki-follow po. Syempre, subscribe na po kayo sa ating munting isdaan na EA Goldfish sa YouTube channel natin. Hanggang sa susunod po mga kabi, marami pong salamat. Bye-bye!